Sandali lang. May tutulong din sa atin, ha? Kuya, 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 tulungan niyo po yung kapatid ko, please. Nangihina na po siya, kuya. Ate, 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 please, tulungan niyo po yung kapatid ko.
Sandali lang, sandali lang pwede.
Nangihina na po siya, nangihina na po siya.
Sandali lang, sandali lang pwede. Sandali lang. Punta ko na naman mamaya, ha?
Sa sandali. Sa... Sa! Ano ba? Wala ba makikinig sa akin? Porke ganito lang itsura namin. Makinig naman kayo sa amin. Kawawa yung kapatid ko, naging ano na. Tulungan niyo siya, please. Parang awa niyo na. Please! Parang awa niyo na. Siya, sandali na lang. Siya may tutulong din sa atin. Sandali lang. Sandali na lang po. Um, kamusta na po yung kapatid namin?
May pulmonya ang bata. Wala pa rito yung resident doctor namin eh. Teka, asa may mga magulang niyo?
Hindi po namin sila kasama.
Hmm. Tatawag ako ng D S W D para maasikaso kayo.
Hindi na po, hindi na po kailangan. May mga magulang po kami.
Mm.
Hindi lang po namin kasama.
Okay, sige. Ganito na lang. May iniwang reseta dito yung O B namin. Pwedeng bilhin niyo na muna siya ng gamot para humupa na yung lagnat ng kapatid niyo. Ah, okay ba yun?
Sige po.
Okay, sige. Mm. Bilhin niyo yan, ha?
Salamat po.
Sige.
Kuya, saan tayo kukuha ng pambili ng gamot ni Cha? Kuya. Kuya, ganito na lang ba tayo? Kahit naman anong sabihin natin kay Cha, hindi siya gagaling ng walang gamot. Hayaan na lang ba natin siyang ganyan?
Bakit ba tayo ganito, Faye?
Lumalaban naman tayo eh. Pero bakit parang, parang mas lalo na tayong pinapahirapan? Parang lahat sila pinagtutulungan tayo.
Kuya, hindi. Please, huwag mo sabihin yan. Sabi ni Daddy, may mababait pang tao sa mundo, di ba? Pag tumulong tayo, may tutulong din sa atin. Kuya, hahanap ako ng paraan. Hahanap ako ng paraan para magkaroon ng gamot si Cha. Kahit pamamalimos ako, hahanap ako ng paraan. Hindi pwedeng walang gamot si Cha.
Faye, saan ka kukuha ng panggamot?